Hello guys. Good afternoon. Natatawa ako sa pinakinggan kong statements ni General Torre. Kasi sabi niya, nang binigyan nila ng twenty-four hours ultimate ultimatum si Kibbs, eh, pinag-ready na niya ang mga mga grupo niya for final assault. Tapos, sinabi daw niya sa mga K O Gs, mga Kujik-Kujik members na sa loob ng dalawang linggo ay kayo ang nasunod. Pero sa ngayon, ako naman, yung way naman namin ang kailangang masunod. So, naroon na po lahat. Dinala na niya, pinasugod na niya yung kanyang grupo na mga armado. <laughs> Kasi ready for final assault. Oh my God. Siguro, kinabahan na si, si Kibbs, no? Agoy! Siguro, ingon si Kibbs. Agoy! Giatay ning mga pulisa, jud. Di na ni madaog tuking-tuking. Kay naay na mga armas. Na di na ni mahimo, guys. Manggawas na jud ta ani. Kay kung dili ta manggawas dinhi, nah, dugmok jud ta aning kalakiha, guys. Hindi na ni madaog smile. Manggawas na jud ta ani. So, naay ning tawag kunuhay sa kuan sa ilahang head sa Manila nga nag nag-propose ng kaning negotiation. Yon. So, ayan, pinagbigyan, umabot ng five o'clock sa pagbibigay ni General Torre. Hanggang sa ninggawas na jud day, guys, ang ilaga, guys. Ninggawas na ang ilaga kay nahadlok jud siyang madugmok. Kay ratrato na jud siya ni Tom, guys. Kay si Jerry, ninggawas na jud si Jerry. O kauban pa niyang mga alipuris sa sulod, nanggawas ang mga Jerry, guys, kay nahadlok na kay Tom, kay ratrato na jud, tinud-on na jud nila og ratrat, guys. Mao nang gawas na sila karon. Gidakop na sila ni Tom. <laughs> Ang saya-saya, no? Congratulations po sa mga P N P, especially sa sa leader na si General General Torre. Congratulations.